Kapag nakatayo o nakaupo ka at ang mga balikat mo ay nakayuko pasulong, ang likod mo ay nagiging kuba at ang postura mo ay hindi maganda. Hindi ka lang mukhang mas matanda, kundi mas nararamdaman mo ring tumatanda ka. Sa tamang ehersisyo at pagtuon, maaari mong maituwid ang iyong postura at katawan, dahan-dahan. Sumali ka, gagawin nating sakto ang ehersisyo para makasabay ka. Pagkatapos nito, agad mong mararamdaman na mas bata ka, magaan ang pakiramdam at tuwid ang postura. Bakit marami, habang tumatagal ang taon, ay nagkakaroon ng ganitong postura na di naman tipikal kay Ina? Ginagawa niya lang yon para makita mo ang ibig kong sabihin. Pero bakit ito nangyayari? Ang pangunahing dahilan nito ay laging nasa harap ang mga braso. At kapag nasa harap ang mga braso, ang mga balikat ay palaging yumuyuko paabante. Automatikong nangyayari iyon. Dahil dito, nagiging bilog ang likod at umaabante ang ulo, kaya lumalabas ang tipikal na bilog na likod na may nakausling batok. Karaniwang postura ito dulot ng araw-araw na gawain. Kung paano ito nabubuo, ganoon din natin ito maayos sa pagpapahaba ng mga kalamnan at fasya na umiikli at tumitigas. Ang lakas na humihila sa atin sa maling postura, pwede nating baliktarin. Tumutulong ang mga kalamnan para tayo'y makatayo ng tuwid at maging maginhawa. Ayon sa lohika, sisimulan na ang mga ehersisyo. Pupunta tayo sa sulok para sa una. At dahil kadalasan may laman ang sulok, maaari ka ring pumunta sa pintuan. May pintuan ka naman sa bawat kwarto. Ang mismong ehersisyo ay gagawin sa parehong paraan. Ina, pumunta ka muna sa sulok, pakiusap, at pagkatapos ay sundan lang kung paano ko ito ipapakita kay Ina. Kunin muna natin ang tamang posisyon bago magsimula ang ehersisyo at alalahanin natin kung paano nakahorizontal ang mga braso. Pagkatapos, aalis tayo sa posisyon na iyon. Sa apatnapu't limang degree na anggulo ito ang pinakamakitid dahil palaging nasa harap ang mga braso sa apatnapu't limang degrees, kaya ito ang kabaligtarang anggulo. At ito ang pinaka-epektibo. Mapapansin mo agad ang ibig kong sabihin dahil ang pagiging epektibo ay mararamdaman mong, ay, humihila nga ito. Ngayon, ilapit mo ang mga kamay hanggang maramdaman ang pader, tapos imbes na maglakad paabante, umatras ng isang hakbang gamit ang isang paa. Kapag iniunat mo ang braso mo, sumasalo na ito pero kailangan mo pa itong itaas ng konti dahil mababa pa. Oo, mas okay na ganyan. Dito, itaas mo pa, pero dyan hindi. Oo, mapapansin mo, ngayon dito na sa harap nagsisimula ang ehersisyo. Ngayon, si Ina ay itinutulak ang itaas na dulo ng kanyang dibdib papunta sa sulok. O kaya, dadaan ka sa pinto, pero braso mo na ang sasayad sa gilid ng frame. Depende sa lapad ng pinto. Hindi na kamay mo ang nakapatong. Hindi naman masama, pareho lang din yan, oo. Ang pinto at ang sulok ay pareho lang ang epekto pagdating sa pag-unat.
Oo, at ngayon, maghihintay muna tayo sandali kasi kailangan munang mag-adjust ang mga kalamnan at mga fasya. Kumbaga, ah, kailangan ko palang humaba. Kailangang makarating muna ang impormasyong ito. Mga pagkatapos ng tatlumpu segundo, doon pa lang siya magbibigay o magre-relax. At kaya naman, laging sumabay hanggat sinasabi ko. Kasi kung mas maikli, may kaunting epekto pa rin, pero sobrang liit lang. Samantalang, pwede sana itong maging mas malaki. Oo, sa pagdaan ng panahon lang talaga. Laging unti-unting dagdagan ang effort. At ngayon ang pangalawa. Mahalaga na tingnang mabuti ngayon kung gaano ka-intense ang sakit ng pag-unat. Dapat mas matindi yan kaysa sa kaunti lang. Dapat talagang ramdam mo yan. Pero dapat hindi pa masyadong masakit. Hindi pa dapat masakit. Pasensya na, hindi pa dapat masakit. Kaya positibo pa, dapat yung sakit ay kaya mo pa at komportable pa. At dahil hindi lang natin gustong maging flexible ang mga kalamnan natin, kundi gusto rin natin na malakas ang mga ito habang flexible, gagawa tayo ngayon ng kaunting pagpapalakas. Manatili ka sa posisyon na yan at itulak gamit ang dalawang kamay o mga braso. Kung nasa pintuan ka, siguraduhin hindi gagalaw paatras ang katawan mo. Napakahalaga nito dahil gusto nating magkaroon ng tensyon sa pinakamahabang posisyon ng mga kalamnan at mga litid na ito. Ito ay isang kalamnan. Kapag napansin mo kung paano ito nagbabago sa katawan mo, siguradong gugustuhin mong magkaroon ng mga kalamnan sa buong katawan mo, hindi lang sa balikat na tinatrabaho natin ngayon. Pagkatapos, bibitawan mo, papasok ka ng kaunti, uulitin at itutulak pabalik. Parang tinutulak mo ang pader. Kung sanay kang mag-workout sa gym para magbuhat o magpalakas, ganun mismo ang pakiramdam na kailangan mo ngayon. Oo, bitawan ulit, tapos subukan mong ipasok pa ng konti. Mapapansin mong kaya mo pang dagdagan matapos magkontra ang mga kalamnan. Ina, manatili ka sa posisyong yan, lumabas, humarap sa kamera at aktibong hilahin ang mga braso mo paatras. Tama, at huwag baguhin ang anggulo kasi gusto ng katawan na pumunta sa mas hindi nakakapagod na posisyon. At ngayon hilahin mo nang hindi inaararo ang likod. Hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo, pero huwag masyadong iindayog. Mas okay na hilahin mo lang ng maluwag, konting ayos ng anggulo. Hilahin ulit at pagkatapos, dahan-dahan bumaba, tapos dahan-dahan ulit lumabas. Sige, damhin mo. Sigurado ako na nararamdaman mo na ngayon, uy, may nagbago. Parang mas malaya ang pakiramdam ko. At baka napapansin mo na rin na, uy, mas tuwid na ako ng kaunti. At gusto nating ipagpatuloy yan. Ngayon, lumapit tayo sa pader, Ina. Gamitin natin ang pader dyan. Itaas mo ang mga braso mo ng tuwid pataas. Iunat at itaas ng tuwid. Ngayon, gagawa tayo ng katulad, pero sa ibang anggulo, na malaki rin ang naitutulong para maging tuwid ang likod. At ikaw ay lalapit sa pader, tapos umatras ka ng kaunti gamit ang isang paa.
Oo, panatilihin mong tuwid ang mga braso at dapat magkapantay ang mga ito. Iyan ang mahalaga. Ang mga braso ay tuluyang tuwid sa siko. At ang pinakakaraniwang pagkakamali sa ehersisyong ito ay ang pagbaluktot ng kaunti sa mga braso. Kaya panatilihin ninyong tuwid ang mga braso. Ngayon, ulitin natin ito. Ilapit ang itaas na dulo ng buto sa dibdib sa pader. Maaari ring sabihin na gusto ng mga kilikili mapalapit sa pader. Mapapansin mo, ina, na may hatak, di ba? At ito ay isa pang anggulo na may kinalaman din sa pagtayo ng tuwid. At yan ang gusto natin. Gusto nating makuha ulit ang magandang tuwid na posisyon. At hindi sa pamamagitan ng pagpilit, kundi sa relax lang. Sige, una nating gagawin ito ng tama. At pagkatapos ay gagawa rin tayo dito ng lakas na ehersisyo. Ibig sabihin, itutulak mo gamit ang mga kamay mo, na parang gusto mong ibaba ang mga kamay mo paabante, laban sa pader. Itulak mo pa ng madiin, parang pinipisil mo ng mahigpit. Tama, ikaw din sa bahay, sabayan mo. Pagkatapos, bibitawan mo at mapapansin mong mas makakapasok ka pa. Pero huwag mong iarko ang likod mo dahil gusto nating iunat dito sa balikat, hindi sa likod. Doon ay medyo iiwas ka, oh. At ulitin mo, idiin mo ng todo laban sa pader. Talagang idiin mo ng todo sa pader. Tapos bitawan mo at subukang pumasok pa ng kaunti. Dapat tuwid ang mga braso. Magaling mo yang ginagawa, ina. Sa bahay din, sigurado. Kita ko yan. Oo. Ulitin at itulak muli sa pader. Bitawan mo, pumasok ka pa ng konti. Ngayon, lumayo ka sa pader. Taas ang braso, harap sa kamera at hilahin, sabay tingin na parang malakas kang humihila. Talagang magsikap, huwag kang mag-arch ng likod. Dito rin, iwasan mong mag-arch ng likod hanggat maaari. Mga braso lang ang gustong iunat ng sobra. At kaunti pa, kaunti pa, kaunti pa, at bitawan mo na. Mapapansin mong matindi ito, pero kailangan ding sanayin ng husto ang mga muscle at fasya na humihila sa'yo sa ganitong kurba. Oh, mas maganda kung mas mahaba at relax. Kumusta ka na? Mas tuwid ka na, di ba? Mapapansin mo agad pagkatapos ng pangalawang ehersisyo. May dalawa pa tayong gagawin. Tingnan mo, anong nangyari? Napapansin mo na ba na mas tuwid ka na at mas madali na para sa'yo? Na ituwid ng maayos ang iyong katawan? Sige, ina, pumunta tayo sa banig at humiga ka ng padapa, nakaharap ang ulo mo doon. Sa mga nasa bahay, sabayan ninyo kami.
Tama, ganyan. Ngayon, Ina, damhin mo ang iyong mga tadyang. Damhin mo ang iyong mga tadyang. At ang mga tadyang na yan ay kailangang manatili sa banig ngayon. At itutulak mo ang sarili mo pataas gamit ang mga braso. Pero ang mga tadyang ay mananatiling nakadikit sa ibaba. At ang ibig sabihin nito, mas kaunti ang pag-uunat mo dito kaysa dito, kung saan naroon ang kurba ng likod. At diyan natin kailangan ang pag-unat na ito. Ngayon, mahalaga, ayaw nating labis iunat ang ulo, kundi gusto nating tuwid lang ito. Kaya, paano mo gagawin yon? Hihilahin mo ang baba papunta sa lalamunan? Napapansin mo ba? Nakakapagod yan? Inagel. Oh, hilaing pababa ang baba papuntang lalamunan para di mag-overextend habang itinutulak pataas at manatiling tama ang posisyon ng ulo. Tatlong beses, apat na beses ang baba. Sobrang dikit, halos hindi ka na makapagsalita. Iyan ay isang napakagandang pag-igting para makaupo, makalakad at makatayo ka ng tuwid. Kaya, laging iatras ang ulo kasama ang baba, ang baba ay umaatras. Ang tadyang ay nakadikit pa rin. Sige, at itulak mo pa ng kaunti ang sarili mo pataas. Ayos! Napapansin mo na kung paano ito nagbabago, kung gaano rin ito kahirap. At ngayon, itulak mo gamit ang lakas ng iyong mga kalamnan sa tiyan o kahit gamit ang lakas ng balakang, itulak mo. Pa Sa ibaba, parang nakatayo ka sa timbangan, ito ang mga kamay. Ipakita ang mas maraming bigat, oo, ipakita ang mas maraming bigat. Pindutin ng maayos, manatiling nakadikit ang tadyang, tapos mag-relax ka at bumalik ka ulit ng kaunti pataas. Iatras ang baba, iatras ang baba. Mahirap itong kontrolin, hindi ito ganoon kadali. Oh, komplikado. Hindi mahirap pero komplikado siya pagdating sa pagkontrol. At ulitin mo. Itulak mo ulit pababa gamit ang tiyan. Pero huwag kang gagalaw, hindi ka dapat gumalaw habang nagbubuhat ng lakas. At bitawan ulit. At umangat ka ng kaunti, umangat ka pa ng kaunti. At isa pa, Ina, ulitin mo, itulak mo pababa gamit ang lakas ng kalamnan ng tiyan. Gusto ng tiyan mong bumaba. Bitawan at umangat ulit ng kaunti. Ibalik ang baba, manatiling nakababa ang tiyan. Tama, tama, tama.
Ngayon, dahan-dahan kang bumaba at itaas mo ang mga braso mo. Kung kaya mo, itaas ang daliri, braso at hilahin. Pero manatili pa rin ang tadyang mo sa sahig. Oo, hindi dapat alisin ang tadyang sa sahig. Hilahin ng maayos, ulitin kapag kailangan. At itong aktibong paghila, itong aktibong pag-unat. Yan ang tawag dyan. Nakakatulong ito para ang mga kalamnan sa harap at likod ay pantay ang trabaho at ang mga disc sa gulugod ay tama ang pagkakabigat at mag-relax ulit. Ngayon, humiga ka sa likod mo. At ngayon, may isa pang espesyal na panghuling ehersisyo gamit ang ating tagapagligtas ng likod at hindi masyadong mataas ang pagkakapatong ng isa't isa. Karaniwan itong ginagamit sa sacrum para sa sakit ng likod, pero ngayon ay para sa thoracic spine naman. Humiga ka dito mga ganito para maramdaman mong talagang nahihila pataas ang harap ng dibdib mo. At ilagay mo ang mga braso mo. Ina, ganito. Tama, tama ang pagkakahiga niya. Oo, sa taas, okay naman? Oo, kung wala ka pa niyan, kumuha ka ng dalawa o tatlong libro, lagyan mo ng pot holder sa ibabaw para medyo malambot o kaya gumamit ka ng mga pocketbook kasi medyo malambot ang gilid nun. Tapos, hihiga ka na dun. Ang maganda dito, hindi mo na kailangan magpakapagod sa pag-iensayo. Pwede ka nang mag-focus sa pagbawas ng tensyon. Higa ka lang dyan, si Gravity na bahala. Ano nga ulit ginagawa ni Gravity ngayon? Hinahatak ng gravity ang iyong thoracic spine. Mula sa bilog na posisyon, unti-unti itong nagiging tuwid at baka nga medyo sobra pa sa tuwid. Siyempre, intense talaga yan. Pwede mo rin gawin ng dalawa, tatlo o apat na minuto. Pero huwag mong patagalin masyado sa unang beses dahil siguradong magkakaroon ka ng matinding pananakit ng kalamnan. Maaaring hindi ka agad makagalaw kung matagal mong ginawa, pero huwag kang mabigla o matakot. Ito ay dahil na ililipat ang maliliit na kalamnan sa pagitan ng tadyang, kaya siguradong magrereklamo ang mga ito pagkatapos. Aabutin ng ilang minuto bago maging normal ulit ang lahat. Pero senyales din ito kung gaano karaming effort ang ibinigay mo para mapaganda ang iyong postura. Kapag napansin mong mas tuwid ka ng tumayo at gumanda ang postura mo, gawin mo ito araw-araw. At sa susunod na Sabado, sumali ka ulit. Ang paksa sa darating na Sabado ay pananakit ng batok.